Pagkatapos ng kanyang declaration, hindi pa kami nagkausap. Pero bago siya umalis papuntang ASEAN sa United States, nagkausap kami and isa yan sa mga na-take up namin. Iwan na lang namin yan sa mga tao, no, na i-analyze. I do not want to speculate sa mga motives ng House of Representatives. Well, magmasid. Yung mga mahilig sa politika, magmasid sila. And hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng 2025 and syempre mas malayo pa ang 2028.
Sa kabila ng mga nangyayari, tiniyak ni Vice President Duterte na patuloy silang magtatrabaho sa Office of the Vice President at sa Department of Education.
Kaya nga kung nakikita ninyo, yung mga ginagawa namin ay gawa lang, trabaho lang sa Office of the Vice President, sa Department of Education, and kung meron mang atake or meron mang issue na lumalabas, we address it on a case-to-case basis.